Yun, magandang hapon. Bigla na namang bumuhos ang napakalakas na ulan. Sabayan pa ng kulog at kidlat. Ah, nakakatakot ba? Yun, mag-ingat po ang lahat mga kahamog. Pakishare ng itong video na to at saka paki-subscribe na rin. Ayan o, napakalakas ng kidlat. Ingat po sa lahat ng mga naglalakad sa daanan dyan. At napakalakas ng uh, ano, kulog at saka kidlat. Ayan o, grabe. Bigla na lang bumuhos ng malakas, napakalakas na ulan kanina pa. Nakakatakot ang ano, yung lakas ng kidlat at saka yung kulog. Grabe. Bigla na lang tuloy nawala yung mga customer dito. Napakarami pa nating paninda oh. Ayun. Ay. Nakakaduling yung ano ng kidlat. Lakas. Grabe, lakas. So yun mga kamog, ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo dahil sa mga malakas na ulan na to. Simula pa ako kanina ito. Kanina medyo mahina lang, ngayon medyo ano, malakas na.
Kano yung sa akin niya? Kano yan?
Kano nga to sabi ko, forty.
Oo.